Ako si Mark, nagkalapate dahil ito ang hilig ko. Tara, samahan niyo ako. Good day mga par. Araw ng Friday nga pala ngayon. Bali ngayon ang umpisa ng loading natin dyan sa APR. Bali ngayon ang umpisa ng 5 laps fundraise nila. Sobrang ganda nga ng papremyo nila kasi top 30 ang mananalo at ang magcha-champion ay mag-uuwi ng kotse. At ang second and third naman ay ang dalawang motor na papremyo.
What?
At ang kagandahan pa niya pagdating sa derby eh parang nalibre na sa entry ang ibon mo.
Wow!
Kasi naman sa halagang 500 pesos eh kasali ka na sa derby. Bali, i-register mo lang siya sa halagang 150 pesos, kasali ka na hanggang sa dulo. Ang importante lang ay mapauwi mo ang ibon mo. Kaya naman i-ready na natin yung mga warriors natin na isasali. Parondahin muna natin sila bago natin sila pakainin. Nagkumahos! Hey, ex-machina yun! At habang umiikot yung mga warriors natin ay pakainin ko muna yung mga breeders ko. Nang sa gayon ay maging healthy yung ilalabas nila mga pang NDR warriors natin. At pagkatapos kong pakainin yung mga breeders natin ay sunod nating linisin yung kulungan ng mga pang SDR warriors natin. At linisan din natin itong mga painuman ng mga breeders natin para naman hindi sila tamaan ng sakit yung mga young birds natin. At painumin na natin ng tubig para masubuan na nila yung mga inakay nila. At ito na nga, naglinis na tayo ng kulungan ng mga warriors natin pang SDR. Para naman pagbaba nila, papasukin na lang natin sila at papakainin na lang. At ayan na nga, natapos na tayo maglinis ng kulungan nila. Eksakto naman, nagbabaan na yung mga warriors natin. Pero bago natin sila papasukin, paikutin muna natin sila ng isang beses pa ulit. At maya maya ay nagbabaan na nga ulit sila. At yan yung mga oras na papasukin na natin sila para pakainin at hindi na matutong tumambay.
Sok, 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 sok. Sok, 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 sok. Sok, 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 sok. Pasukin natin sila mga par para di matuto tumambay. Sok, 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 sok. Yung iba sa taas, din umangat, bugawin natin. Yan. Ha? Para ronda sila. Pagbaba niyan, pasok na lang kagad. Ano yung mga para? Ito na isa mga para, bumaba na. Pasukin na natin. Sa taas yung iba. Sok, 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 sok. Diba? Bilis pumasok. Eh, mga sa taas pa rin, bugawin pa rin ulit natin. Yun. Sige, sawa ka karonda, hindi ka papasok agad. Ito na isa. Sok, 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 sok.
Diba? Bagsak yung pakpak niya. Pasok agad. Isa, may isa pa sa taas, patigas ang ulo. Ayun. Ito natin. Sok, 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 sok. Oh, gagi. Eh, rorota ka na rorota. Tigas ang ulo mo, ah. Ito lang isa par, bumaba na. Patigas ang ulo. Ayun, ngalngal, ngalngal siya. Sok, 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 sok. Sok, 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 sok. Pasok sa banga. So, pakainin naman natin sila. So yun, ito lang yung batukan natin sa kanila ngayong umaga. Yan lang ibibigay natin sa kanila. Mamayang hapon, puntak natin sila. Ito, bigay na natin. Kain, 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 kain. Yun, no? Sarap pasarap sila, oh. So yun, update ko na lang kayo mamaya sa pagloading natin sa kanila. Bali, ngayong araw nga is Friday. Bali, loading na natin. Bali, matutulog na sila ngayon sa fundraise. At siyempre, sasali tayo sa fundraise sa main APR. Ayun, update ko na lang kayo ulit mamaya. At ayun na nga, nandito na tayo sa loading area. Bali, itong coordinator ng APR dito sa Novaliches. Kaya abang-abang na naman tayo sa susunod na video.